Panibagong sisid na naman tayo sa pangalawang dive. Hanap tayong isda. Yun, kanuping uli mga kapaders. Pasiguruhin ko pagpana. Siya nga pala mga kapaders, dito din kami nagsisid sa aming binaba ng unang dive. Ayos na naman ito, malapad na kanuping. Hanap tayo uling isda. Ohoy, na ito. Nakakulambutan naman tayo, nakachamba kahit isang piraso. Gitik, pero nagsiging tinta. Kwartang linaw na ito. Salamat, kahit lipas na ang kulambutan, nakachamba pa tayo kahit isang piraso. Hanap na naman tayo, baka mayroon pang kasamahan yun dito. Kaunting tiyaga-tiyaga lang tayo sa paglalangoy. Na ito mga kapaders, nakatago sa guling-guling. Kanuping. Malapad na naman to, naudog natin. Maganda itong pagtiyagaan pag ito karami ang kanuping dito. Hanap tayo uli, baka meron pa. Yun, kanuping uli, nakasuot sa binagong. Huli ka. Gitik na naman. Katutuwid ko lang nung pana ko. At dun sa unang dive natin, yung malaking mungit, tinikoy yung pana ko. Kaya ngayon tuwid na. Na ito pa, nukos na malaki, pang kalamares. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Dito pala sa Bicol, ang kilo ng nukos or pusit, 180, minsan na 200 pag nataas daw ang presyo ng buyer. Hanap na naman tayo. Yun, na ito, rodillo or alatan kung tawag sa amin sa Quezon. Ay, nagtago pang ulo, pero katawan nakita. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Dito pala sa Bicol, ang kilo ng itong rodillo or alatan, 100 kasama ng tunong sa presyo sa bintahan. Hanap tayo uli. Yun, na ito, tunong. Uy, tatlo. Isang suga, dalawang tunong, mag-asawa. Dito ako mga kapader sa tunong. Mas malaki ito. Itong unahin ko na sa ilalim. Huli ka dyan. Naroon yung kasamahan, lumayo, naglabas sa butas. Ayan, kakasa ko muna ang pana. Ay, ito na. Huli ka sa akin. Siya nga pala mga kapaders, napana ko ni sa unang pana yung isang tunong na yan, nakapunit laang, kaya inulit ko na laang panain. At dun sa unang pana, hindi ko na videohan, itong pangalawa laang at malikot kaya ang camera. Hanap pa tayo. Na ito, kanuping, nakahiga sa bato. Huli ka dyan. Siging ikot, naroon yung kasamahan ko, yung paa. Nakakasama sa video. Namama din mga kapaders, may pinapana sa butas ng bato. Hanap tayo uli, baka meron pa. Na ito sa butas. Yun, tunong na naman.
Bagtak ka dyan, naudog. Hindi nakapirsa na naman. Palitan ko ng stainless ng pana ko, malambot na kaya. Pag hindi nagigitik ang isda, kunting kibo lang, natiko ang pana. Na ito, tunong uli. Gitik man, nakachamba tayo. Pag mga kalating kilo ang estimate ko sa isda, pag pinana ko hindi nagitik, ang stainless ng pana ko, natiko na, malambot na kaya. Kaya baka sunod na araw, mapalit ako ng stainless, kaya para matibay-tibay na. Yun na, ito na naman, kanuping, gigitikin ko ito. Sala. Malapit na nga ang dulo ng pana, hindi pa nagitik. Ay talagang tiko ang pana na ito. Hindi maganda pagkatuwid ko kay mga kapaders, wala kayong tuwidan sa ibabaw ng bangka. Hanap pa tayong isda, baka mayroon pa. Na ito, kanuping, nakatago ang ulo, nakasuot sa sayap. Sana tamaan. Gitik ka dyan. Kwartang linaw na ito. Siya nga pala mga kapaders, pasensya na kayo kung si Lord lagi nasa bukang bibig ko, sinasabi ko lagi. Hindi ako magsasawang magpasalamat kay Lord, laging sinasabi ko yan. Ito, isda na naman, malapad. Yan, mungit baboy. Pangmalabon, nagitik natin. Siya nga pala mga kapaders yan, oh, yan tapos sa may parteng buntot na yan, matalas yan. Hanap tayo ng isda. Yun, na ito, balatan. Manuntong kung tawag sa amin, awan ko lang sa inyong lugar. Yan, kulay itim yan mga kapaders, balatan na yan. Para ditong kabangin, kinakalisan. At pag yan kinalisan, ang kulay na yan, kulay brown na. Wala na yung kulay itim na yan. Awan ko lang dito sa Bicol kung ito'y binibili. Kukuhain ko lang ito, baka kung sakali bilhin bukas, di dagdag din siya. Kwartang linaw na ito, pag ito mahal ang presyo dito sa Bicol. Ganito klaseng balatan. Yun, na ito, pangalawang panang pusit. Pandagdag, pangkalamares. Pag hindi ito naiulam bukas, pambinta mga kapaders para may kasamahan yung ating pusit na unang pana. Pero masarap itong ulam bukas na umaga, sigurado ko. Hanapin natin yung kasamahan na yun, pusit na yon. Na ito, may nakatalikod na isda, kanuping. Huli ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag para magandang din siya natin bukas. Uy, mayroon pa, mayroon pa mga kapaders. Malaking mungit, hindi ko napansin. Gitik, sentido. Nakikita nyo mga kapaders, yung malaking mungit na yan, malapad yan. Oh, nagitik natin, hindi nakapirsa. Yan ang kagandahan sa isda pag nagigitik. Uy, na ito pa, mayroon pa mga kapaders. Uy, dalawa na naman. Dito tayo sa malaking mungit. Malaki na ito. Kwartang linaw ito mga kapaders. Kahit 50 ang kilo, dagdag din siya ito. Gitik. Oh, yeah, laki na ito. Mayroon pa dong isa, urinis, malaki din. Kasa muna ako ng pana. Na ito ng urinis. Sana mahuli ito at magitik. Kaya lang mailap mga kapaders. Naabog ko na, gawa ng lingas kaya ng flashlight, nakita ako. Aroy, skin lang uy na. Malayo na. Nakabunot din. Na ito na yung mungit baboy. Balikan ko mga kapaders. Pinatay ko lang yan. Talagay ko na sa sinaya. Uy, na ito pa. Balatan na naman. Rodilyo.
Giti ka dyan. Uy, nakabunot. Masama ang tama. Ayos na ito. Di ka na makakatakas dyan. Huli ka na dyan. Pangalawang pana bago nahuli natin tong alatan. Pero masama ang tama kahit magparalangoy siya ng malayo. Hanap na naman tayo. Na ito na, sunod-sunod na. Mungit baboy, malaki. Gitik. Oy, tinamaan pa ng buntot ng mungit yung tapasan. Lumayas lugod. Ah, malaliyan. Sayang yun. Ating hanapin mga kapaders yun. Baka andyan lang sa unahan. Na ito yung tapasan, hindi lumayo, sumuot. Huli ka dyan. Nagitik natin. Pandagdag na ito. Salamat Lord na marami. Maahon na rin kami. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami ng kasamahan ko. Na ito na, malaking urinis, saka malapad na mungit baboy. Nakatatlong pusit man tayo, saka isang kulambutan. Mayroon nga pala akong nakuha isang manuntong malaki ay no, parang bula kulay itim mga kapaders. Saka isang batang itik. Yung batang itik, di ko na nabidyohan yan. Naglalaway kaya. Ito na naman Lord, maraming salamat na naman sa iyong biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Walang sawang pasalamat po sa iyo sa magandang biyaya. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na yung huli ko sa pangalawang dive. Kulang-kulang isang kahon man. Ayos na ito. Ipambigas na naman tayo. Magandang bahura yung aming nasisida na yung kagabi. Mairi isda. Halos magkakalapit lang isda dun sa bahura. Naroon yung isang kulambutan. Saka tatlong pusit man yan. Ayan siguro ko ang masarap inihaw, yung malalaking mungit na yan, oh, tataba. Halos nagmamantika ang ibabaw ng tubig, yung pinakang sabaw. Inay, ano lang taba yan. Pinipili na yung mga kapaders at titimbangin na sa buyer yan. Makaisang puno baga sa banyera, ay kwartang linaw na yan. Ayos ng pambigas talaga yan. Pampadala sa akin mag-ina naman sa Quezon. Abang-abang lang kung magkano kikitain ko. Na ito na mga kapaders, yung ating partida. Linis sa ating kinita dun sa pangalawang dive. Tanggal ito ang gastos, pati sa water boy, sa bangka. Ito yung pinakalinis ko mga kapaders, pinakang partida ko sa dalawang dive. 2.8 man. Isang gabi lang mga kapaders, ayos na ito. Maraming salamat po Lord sa biyaya mo na pinagkaloob sa amin. Meron ako papadala sa aking mag-ina. Yung 2.5 mga kapaders, papadala ko sa aking mag-ina. Tapos yung 300 para sa akin naman, pang garagastos ko dito sa Bicol. Ay mga kapaders. Ay mga kapaders. Abang-abang sa susunod adventure natin, sa susunod na gabi. Shout nga pala mga kapaders sa mga silent viewers ko dyan, subscriber. Shout po kay Just Johnny from Mindanao, South Cotabato. Raymond from Bacong, Anda, Bohol. Jornar Cripaldo from Talisay, Camarines Norte. Marvin Alibuga, Rex Advincula at Conarco from Santa Margarita, Samar. Mobile Vivo from Sandakan, Sabah. Katrops TV from Imus City, Cavite. Arnaldo Goson, John Rel Puso from Zamboanga del Sur, Manuel Domingo at saka din po sa kanyang asawa na si Merlin Domingo. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po.
Shout nga pala sa family Romero from Parañaque, Ronnie Hernandez Dayap, Calauan, Laguna. Shout nga pala kay Franco Olarte from Mindoro, Bidibar Channel TV, Roger Lim from GMA Cavite, Jix Diguapa from Guiguinto. Shout nga pala mga kapaders kay Rolando Rabi Ipil Santa Cruz, Marinduque. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Shout nga pala kay Joseph Cantar at saka din po sa family Patropes dyan San Paz, Masbate. Shout nga pala kay Obregon family from Davao City. Shout nga pala sa family Borromeo from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan. Shout nga pala sa family Reyeso, Joey Maratas, Dennis De La Cruz from Naic, Cavite, Jenre Rivera from Romblon. Shout nga pala sa family Vicente at Plupinho family from Batangas, Rodolfo Tabamo. Shout nga pala kay Marjorie Torregosa. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Shout nga pala mga kapaders kay Marvin Maglasang from Bien Unido, Bohol, Jis Malimata from Oriental Mindoro, Danilo Adalim, Chod Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija, Ana Marie Opon, Dario Mercado, at saka din po sa Family Mercado. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po lubos pasalamat sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.